Ito naman yung mga relo, oh, twenty-five riyal. Dati thirty-nine siya, ngayon twenty-five riyal na lang. Ayan. thirty-nine riyal. Ito naman, twenty-nine riyal. Ayan. twenty-nine. thirty-five riyal. Tapos ito, eighty-nine riyal. Ito, thirty-five riyal siya. twenty-nine riyal. Tapos ito, thirty-five riyal. Ito, ninety-nine na lang. Dati, one hundred forty-nine. Ngayon, ninety-nine na lang. Ayan o, thirty-nine. Ay, ang cute. <laughs> twenty-nine riyal. Meron pa dito sa kabila. Ito, thirty-nine riyal. twenty-nine. twenty-five. twenty-nine, dati forty-nine. Ito, one hundred nine, dati one hundred nineteen. Dalawa na siya. Couple watch. Ito, forty-five riyal. Ito, seventy-nine. Couple watch. sixty-nine. sixty-nine riyal.